Siguro sa inyo may nakakaramdam na rin 'to, pero specifically sa mga kabataan ngayon dahil parang parami ng parami na, Dok, yung mga kabataan na, nangang- na kailangan nila na ng glasses kahit bata pa sila.
Glasses.
So ano po ba yung parang rise in myopia in children? Pag-usapan po natin ito.
I mean, sobrang, alam mo, sobrang relevant ng question mo kasi um, ang myopia or pagnalabo ng mata, ito yung mga bata na pag tumitingin sa malayo, malabo.
Mhm.
Um, actually, nagsimula tong re, nung itong revelation nung nag-post-pandemic tayo, di ba? Nung nag-pandemic, lahat ng bata nasa nasa bahay, nagdi-digital gadgets,
Ayaw. Bahay eh. Oo. Nako.
Mhm.
everything. And, and then, nangyari after pandemic, mas maraming bata ang naging myopic.
Mhm.
Mhm.
So, yun ang, yun ang start. So, eh, but anyway, ang myopia, it's about, uh, yun nga, panglalabo ng mata. So, ang tanong dito siguro, pa- paano sila nagkakaganon?
Mhm.
Yes.
So, kasi, um, ang primary reason dito, ang overall reasons nito is yung myopia kasi, yung eyeball natin humahaba.
Mhm. Hmm.
Kaya yung focus ng, ng yung focus ng light hindi tumatama sa macula natin.
Mhm.
So, naging, nagiging malabo. Ngayon, ang tanong, pa- paano ba yun? Um, well, ang factors, ang risk factors nila is genetics, pwedeng mana.
Yeah.
Now, alam niyo pa, thirty percent is based on that.
Yes.
So, saan nanggagaling yung seventy percent?
thirty lang. Wala.
Environment, lifestyle.
Okay.
Ay, gano'n.
That's why yung post-pandemic lifestyle issue yun eh.
Mm.
Bigla lahat nagko-computer ng matagal.
Mm.
So therefore, now seventy percent of the chance na nagiging myopic din sila.
Mhm.
So yun yun. Uh, kaya mas marami ngayon nagiging myopic.
Sa, sa sinasabi niyo seventy percent doon na factor, Doc, specifically, kailangan ba yung mga gadgets na, kunyari, gumagamit ng mga L E D lights or kahit na anong activity na kailangan ng malapit, eh pwede makakontribute sa pag-develop ng myopia?
Yes. Kapag uh, ang studies have shown, kapag ang bata ay three hours a day or more nasa tumitingin ng malamit, na malapit at hindi lumalabas sa labas with sunlight.
Mhm. Mhm.
Okay.
Ang kailangan natin kasi two hours a day sa labas eh.
Mm.
Pag yan ang lifestyle nila, chances are magiging nearsighted sila.
Mm. Mm.
Mhm.
Take for example, I'll give you an example. Sa akin, meron ako dalawang anak.
Mm-hmm.
So, yung isa, mas palagi nag-aaral. Yung isa, nagfo-football, nagsasoccer.
Mm. Sa labas, oo.
Yes.
So, ito naging myopic, ito hindi.
Mhm.
Lifestyle.
Hmm.
Okay.
Although sa amin, ako, late onset ang tawag sa akin. Mga thirties na ako eh.
Okay.
Having said that, kasi ang myopia usually nangyayari yan age six to twelve. Diyan usually nangyayari yung myopia.
Mm.
Pero sa adults, pwede rin. Pwede ka rin maging myopic.
Okay.
Hmm.
Sa akin nangyari yun kasi bigla nag-aaral ako, ang dami kong
Mhm.
Ah.
inaaral, ang dami kong near work, naging nearsighted.
Mm-hmm, mm-hmm.
Anyhow, sa, per- sa amin parents, wala kaming history bali ng myopia.
Okey.
Mm.
Mhm.
But now, fifty percent ng Yung bata, yung anak ko, isa myopic, isa hindi.
Mhm.
Hmm.
Mhm.
And it was because of lifestyle.
Seven.
Just to prove the point.
But Doc, nababanggit niyo po yung sa anak ninyo.
Mm.
So, napaka-importante po talaga na alam din ng parents, kumbaga nag-o-observe din yung
Mm.
Yes.
parents sa mga anak. So, ano po ba yung mga mapapansin po ng mga magulang, lalo na kasi minsan yung bata hindi naman niya alam na malabo na yung paningin niya kasi nga
Oo.
Hmm.
Correct.
hindi siya aware, Doc, eh, na malabo
Correct. Correct.
Mhm.
pala to,
Correct.
Oo.
malinaw pala to. So, gaano po ka-importante or ano po yung dapat din na makikita or napapansin ng mga magulang sa mga anak
Mm.
Ah.
nila para magkaroon sila ng idea na feeling ko malabo na yung mata ng
Oh,
Correct.
anak?
Ang classic is pag tumingin, nakakunot.
hmm. Nakagan
Ayan
Oo,
Ah, oo,
na.
or merong side view na tingin.
yung nagsi-squint. Talaga? Pwede rin pala side.
Iyan, classic yan.
Klase.
Ah, yung nakaganon.
Classic.
Mm.
Hmm.
Also, syempre sa school din, baka yung teachers nila baka magsabi,
Yes.
Oh.
eh, yung anak nyo parang malabo. So usually sa school naman dapat may screening sila eh.
Hmm.
Mm.
Baka ma, ma, ma- lumabas din doon na nearsighted sila eh. Ah, so yun. Kaya I think yung iba naman, yung iba naman, ang naririnig ko pag sa patients ko sasabihin, actually nagsabi na yan ng malabo, hindi lang ako naniwala eh.
Ay, gano'n din.
Ah.
Ah, meron din ganon, baka gusto lang magsalamin. So I think ang ang message is, just bring your child to an eye care practitioner,
Mhm.
Mhm.
an optometrist or ophthalmologist, just have
Mhm.
Yes.
them check.
How about Doc yung mga headaches po, meron din po bang presentation na gano'n sa mga bata po?
Pag usually headaches, kapag may astigmatism naman,
Mhm.
Hmm.
usually yun. Tapos lalo na yung pag astigmatism nandito sa isa pero wala dito. Usually yan yung may symptoms ng headaches eh.
<clears throat>
Pero nearsighted usually, walang, baka walang headaches eh.
Mhm.
Hindi palaging may headache na katapat eh.
Hmm.
Mhm.
Hmm.
Kasi sila pag nagbabasa naman, malinaw. Yung malayo lang ang malabo.
Yun ang prob
Hmm.
Yeah.
So wala silang hirap pag nagbabasa, nagbabasa sila
Mhm.
Mhm, opo.
malapit eh.
Mm.
Pero Doc, factor din ba yung mga lighting po sa bahay? For example, 'pag nag ah, nag-aaral po ang isang bata, yung good lighting and and bad lighting, papaano po ba yun Doc magagawa po?
True.
Good question. So yes, uh, life lighting dapat ample light.
Mhm.
Dapat pababa. Kung saan ka nagbabasa, hindi
Oh.
Hmm.
pwede dire-diretso
Two.
Okey.
papunta sa mata mo kasi nakaka-glare.
Mhm.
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 Now, that can give you eye strain, more eye strain and headaches in that sense.
Mhm, oh.
So dapat maganda yung ilaw.
Mhm.
Hmm.
In general, pagdating sa lifestyle, sabi ko kanina, di ba, hindi ang tagal mo ma...
Yes, Doc.
So ang ngayon, ang, ang education namin dapat is you spend two hours a day outdoors.
Mhm.
Yes.
And you spend two hours a day lang, o baka magalit yung mga bata, dapat two hours a day lang sa gadgets.
<laughs> Oo.
Hmm, paano naman Doc yung
Hmm.
No.
iba, outdoors nga pero andun naman yung gadget.
<laughs> Oo
Naku, yun
<laughs> Hindi.
nga.
lang.
Dapat outdoors at tumitingin sa malayo.
Hmm.
Sa
Mhm.
Okey.
malayo, oo.
Yan, nam, talaga yan ang dapat na palaging sinasabi namin eh. Na malaman ng lahat ng
Mhm.
Hmm.
televiewers natin sa mga anak ninyo, dapat two hours a day outdoors na may sunlight. Pag tinanong niyo, bakit may sunlight? Kasi pag may sunlight, nagre-release yan ng dopamine. It's a neurotransmitter.
Hmm.
Again, sabi ko kanina, di ba, ang nearsighted. And what causes it? Kasi yung eyeball natin humahaba. Pag yung with sunlight, ang studies have shown, nagre-release ng dopamine. Yung dopamine, it inhibits paglaki ng mata.
Na.
Na-inhibit yon. So, yun. And number two is, oh, sige na, kung kailangan mo talaga magbasa, every twenty minutes, you look at twenty feet for twenty seconds
Away, hmm.
Ay, twenty twenty.
para lang ma-relax yung eyes. Yan ang mga prevention.
Mm.
And of course, nutrition, vitamin A, vitamin C, vitamin E, and all that.
Mhm. Mhm. Prevention talaga important.
Mhm.
Kailangan, nutrition is also very important.
Mhm.
Hmm, pero Dok, dun naman sa mga gusto talaga or kumbaga, ah, wala naman talaga hindi naman wala namang namamana na paglabo ng paningin, pero anong age po ba talaga, may certain age po ba na dapat talaga ino-observe na ng parents yung 'pag baka lumabo yung paningin ng mga anak nila?
Uh, mm. Age six, usually yan ang common eh, pagdating ng six to twelve.
Basta nagso-school na, Dok.
Yeah. Yung six to twelve na yan, alam mo, tayo naman lahat lumalaki.
Hmm.
Mhm.
Yeah.
Yung eyeball naman natin talaga lalaki din yan eh.
Mhm.
Mhm.
Pero, yung age six to twelve, yan yung kailangan bantayan kasi yan yung kapag naging myopic ka, mas mabilis yung paglaki.
Ay.
Hmm.
Ah.
six to twelve, six to thirteen more or less. Tapos pagdating, pag-hit mo ng fourteen to seventeen, babagal.
Mhm.
eighteen to twenty-one, mas babagal pa.
Hmm.
Oh.
Okey.
So, yun yung sequence. So, age six to answer your question dapat.
Pe pero Dok, sa ano, sa gano'n pong age na six to twelve, gaano po kabilis yung pagprog pag-progress naman niya at that age?
Correct. Hmm.
Usually, usually ha, ang normal ang paglaki niya is mga twenty-five to fifty. Pag tumataas.
Mhm.
Mhm.
Pero ang tawag namin fast progressor pag seventy-five yung grado, pag point seven five.
Mhm.
Mhm.
Pag yun yung pagtaas niya, ah, mabilis na to.
Seven.
Now, hindi na normal.
Hmm.